So ngayon guys, isara na natin yung box para hindi... Ang dami ko nang guys sinara-sara guys, no? Pero okay lang, laban lang, ganun talaga ang buhay. Hindi man sila magtatagumpay guys eh. Yung mga ganyan tao, hindi nagtatagumpay yan. Lucky naman ako eh. Guys, lucky naman ako. Alam nyo guys, dito, 6 months pa lang po, bawi ko na po yung aking kapital dito. Dito po sa store ko na to. Okay guys? So ito po, yung mga natira po yung pinapaikot ko lang yan. Plus meron po ako na-keep. Okay guys? Kaya lucky pa rin ako. Kaya sabi ko magpapakumbaba ako para kahit papano pagpapalain ako ni Lord. Kaya, ayan, pabayaan na natin yan. Never mind, walang problema doon. Basta ako, wala akong naapakan na tao or naagrabyado na tao, masaya ako. Okay guys? So ito ngayon, last ko na to siguro na ano, impake. Kasi kahapon nag-impake din ako. Isara ko na para kahit papano, makuha na to guys. Ipapakuha ko na to. Ayan guys. Actually guys, capital ko guys, bawi ko na guys. 6 months pa lang ako dito guys, nabawi ko na lahat. Kaya siguro, hindi ko alam, may nainggit na, sige nakawan nyo yan para ganito aalis dyan. Huwag kayong mag-alala. Dahil ako, marunong ako magpapakumbaba sa kapwa ko. Lucky ako dahil may vlogs ako, may sweldo ako sa vlogs ko. Mayroon akong another business guys. Kaya huwag kayong mag-alala sa akin. Okay po ako. Thank you so much. Sa mga nag-concern, sa nag-PM sa FB page ko, nagko-comment sa akin YouTube channel, maraming salamat. Okay po ako. Wala lahat. Dahil sa inyong mga prayers. Ayan, shout out sa mga channel na ito, kay Ma'am MBTV, kay Ma'am Malo, kay Sir Bon, Sir Bonsai. Kahit wala po ako sa premiere ko, nandoon kayo. Maraming maraming salamat. Malaking pasasalamat ko po sa inyo. Pia Milutim, maraming salamat po sa inyong suporta palagi. Kahit wala ako, ang premiere ko ay merong tao. Talaga naman si God, talaga naman si Lord, grabe talaga magsuporta sa akin. Nan dahil po yan sa inyo. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Okay lang guys, kahit aalis ako dito. Alam guys, ang hirap maglipat-lipat. Pero wala tayong magagawa. Wala yung choice. That is the last choice. Guys, for ano oh, watermelon. Para to guys sa watermelon. Yan, parang ginaganyan lang siya guys oh. Tapos mahati na yung watermelon. So dito na natin lahat ilagay. Mga salaan. Ilagay na natin lahat para hindi na tayo maghirap. Para buhatin na lang. Meron pa ako guys oh, para sa mantika. Oil. So isara na natin yan. So siya na yan. Meron pa ba doon? Yung rice cooker ko guys. Kasi dalawa na yung rice cooker ko. Isa na dito.
So, diyan na lang. Yan. So, yun na yun. Isara na natin to. Para ito ay kunin mamaya, guys. Kunin na to mamaya. Oh, so, i-vlog kita ulit, guys. Mag-vlog ako ulit kapag meron na naman ulit na kakarga. Okay, guys? So, guys, ayan ngayon yung continuation po ito ng aking vlogs. Ng how many days na po kasi tatapusin ko na ito. So, i-impake na po ako. Yung iba dito paninda na. So, ayan, medyo maingay sa labas. Hayaan mo sila. So, i-impake ko na to. Isara ko yung karton kasi meron na dito. Ang laman nito, guys, ay mga gown. So, isasara ko na yung ano para matapos na to. Yan, pang ilang araw na to, tatlo. Na i-impake ko na po. Kasi ayaw ko na mag ano. Pero nagbukas pa rin po ako. Bukas pa rin tindahan ko. Pero kunti na laman. Mag-impake kasi yung karton na ito, mga bags ang laman, mga Lucky Me, yan. So, nailagay ko na kagabi. Yung iba, dinala ko na po doon sa kabilang tindahan din. So, ito ang natira. So, i-close na naman natin para dalhin ko na rin. Yung everyday po, ang dinadala ko, tatlong box. So, ang nadala ko na ay 5. So, continuation na lang ito para maisara ko na ngayon. Para bukas, mamaya dala na naman po ako. Kasi po, wala po mag-ano sa akin. Hahatid, magastos masyado. So, ngayon, kailangan natin magtipid. So, ito ang mga ito, kailangan natin isara. Bukas pa rin po yung tindahan ko. Nagbukas pa rin ako. Sasara ko lang kasi para ilang katapusan to, guys, yung box natin. Pati yung lahat. Yung aking mga pilo, ilalagay ko na rin. Lahat to kasi mga bago pa to, guys, bili ko eh. Mga pilo, ganun. So, ilalagay na rin natin para ikarga na ko sa ano. Wala na akong problema ba? Ayaw ko na akong problema, oy. So, bago ko pa itong bili, guys, oh. Uratix pa to, guys. Kaya, ayun. Bago pa siya. Ayan. Tapos, hindi na to i-close. Para hindi masira. Dapat kasi may malaking ano, no, space dito. Hindi kasi ito, guys, ano kasya yung ano eh. Tsaka ito yung mga binili ko, guys, mga bago pa yan, oh. So, itupi ko na lang para maayos lang din doon. Ayusin naman yun doon eh. Ayan.
So, maayos din yan lahat. Para ikakarga ko na guys, para hindi na ako nahihirapan guys. Kasi gusto ko nang makaalis din. Dahil ang hirap ng ano, nag-aantay ko na. Yeah. Wala akong ano guys eh, kasi may pasok din. May mga pasok ang mga bata, mga angel ko dito na tumutulong sa akin. Wala guys, may pasok. Kasi ngayon alas 2 pa lang. Yes. 2 o'clock. So, ang kasama-kasama ko kasi na nag, ano sa akin, may pasok. So, maingay sa labas guys, maingay dito. May magbabasketball. Kasi mahirap din magtiwala kasi yung aking mapagkatiwalaan, may pasok. Yung si Makmak ba? Pasok siya guys. Kaya kaya ko naman. Kaya ko naman talaga mag-isa lang. Yeah. Gawin na natin para hindi na ako mahihirapan. Hirap pala. Hirap ng ano guys. Wala kang kasama. Kaya lang. Sabi ko, para matapos. Kasi guys, mahirap pag nag-isa ka. Tulad niya, nag-iisa kasi ako kaya napagnakawan. Siyempre, iniisip nila wala kang kalaban-laban, nag-iisa ka lang eh. Ganun. Ang mga tao dito guys, ayaw nila ng may ibang makisalamuha sila. Gusto nila yung mga taga rito lang din, ganun dito. Pero hindi naman lahat. Pero mostly guys, mostly kasi dito walang mga trabaho, part-time lang trabaho nila. Kaya ayaw na nila maghirap. Ayaw na nila maghirap. Gusto nila magnakaw lang para kumita sila. Mali yun. Hindi nila alam na malaking pagkakamali yun. Yan, ngayon. Pangsapo na to na box guys. Yung lima guys, nadala ko na sa bahay. Yung iba doon may laman na grocery. Kasi yung mga alak, inuna ko na doon. Kasi ang mahal nun guys, pag alak, cigarettes, ang manakaw sa'yo guys, lugi ka na. So, yun. Ito naman, mga pilos lang naman to. Pero nga nakita ko sa inyo, may butas na doon sa aking bubong, di ba? Doon, ang binabalak na naman nila pagnakawan. Guys, hindi sila malayo. Taga rito lang sila, guys. At kilala ko sila, pero hindi ko lang sila maabutan na ninanakaw nila. Okay, guys? Pero alam ko sila, di bali, maghirap din naman yan mga yan. Hindi naman yan nagtatagumpay. Lucky naman ako, guys, kahit ninakawan niya na ako. Ito, still alive. Maganda pa rin yung aking takbo sa aking business. Eh, siya kawawa.
Kakakawawa pa rin. Ayan guys. Okay guys, so. Eto na siya. Magaan lang to guys kasi pilo lang. Pilo lang nilagay ko. Nilagay ko dito para mai-box ko ba, hindi madudumihan. Yan. Yan, dito siya. Ito, pilo. Ito, mga gamit sa kitchen, yung sa gilid ko. Tapos ito, mga bags ko na ginagamit, ito rin. Kaya dito sa baba, yung gamit sa kitchen din guys, na from Riyadh. Ito din yung box ko na medyo mabigat, mga gamit yan sa kitchen, na binili ko rin na nag-abroad ako. Yan po lahat. Kasi may mga damit-damit dyan, mga yun yung mga damit na pang winter, pang summer. Kasi para kung aalis ako ulit, hindi ako maghirap maghanap ng damit na pang ano, mga abaya, yung mga abaya guys, o kung sino dyan sa inyo pupunta ng Riyadh. Marami po akong abaya dito. Ang abaya ko dito 5. Yung mga pupunta dyan sa Riyadh. Kasi kailangan nyo po yun. Pag pumunta kayo ng Middle East, depende siguro sa bansa kung saan sa Middle East, pero sa Riyadh kasi kailangan may abaya. Okay? Tapos hijab. Kailangan may hijab. Meron din ako dito. So, okay? Guys, ayan na. Kunin na natin to kasi I am ready to go. <laughs> Okay, guys. Lagay muna natin dyan sa baba. Yellow ko. Lagyan natin dito.
Run.
Ito mga shampoo. Shampoo, guys. So, empty na siya, guys. Empty na. Ayan naman.
Guys, see you in my next store. Kasi doon ko na to dalhin, guys. Ibabox ko siya, tapos doon ko na dalhin yon. Pero yun, guys, hindi pa tapos kasi <coughs> excuse me. So, empty na siya, guys. Ayan na, oh. Katol, mosquito. Para sa mosquito. So, ayan na. Actually, guys, ano to, case to ng shoes. Shoe case to, ginawa ko siya nalagyan ng paninda ko. Kasi pwede naman eh. Diba? Pwede naman siya.